Bilang pagpapahalaga sa importanteng papel na ginampanan ng mga nakakatanda na ilang dekada nang naglingkod at nagsakripisyo para sa pamilya at sa bayan, planong ayusin ng kumakandidatong alkalde sa lungsod ng Pasig ang sistema ng paglilingkod sa mga katandaan. Kabilang sa mga sistema na babaguhin ay ang hindi pagpila ng mga lolo at lola sa init ng araw o ulan. Hindi na rin kailangan maghintay ng matagal para makuha ang pang-maintenance na gamot dahil dadalhin ang pag-aalaga diretso sa kanilang mga tahanan o ihahatid house to house, puso sa puso. Bawat gamot umano na ihahatid ay simbolo ng malasakit. Bawat pag-abot ay paalala na mahalaga kayo, na hindi kayo nakakalimutan. Ayon kay Mayoralty Candidate Ate Sarah Discaya, panahon na para sila naman ng alagaan, paglingkuran at ipadama ang pagmamahal na nararapat sa kanila. Kung kaya umano sa ibang lungsod ay kaya rin ng Pasig. Sinabi pa ni Ate Sara na hindi nakakababa ang paggaya sa mabubuting halimbawa. Ang mahalaga, may hatid ang serbisyong may puso at pagmamalasakit na walang kapantay para sa bawat Pasigueño. Pangarap din ni Ate Sara ang makita ang matatanda nilang kababayan na hindi nagdurusa kundi minamahal, inaalagaan at pinapahalagahan dahil sa pagmamahal na ito. Doon bubuo ng mas makatao, mas maunlad at mas mapagmalasakit na Pasig dahil ang tunay na lider ay hindi nagpaparamdam ng pagod sa paglilingkod, kundi nagpaparamdam ng pagmamahal sa bawat Pilipino. Idinagdag pa nito na pag may pag-ibig, may paraan, at pag may malasakit, walang malayo, walang mahirap, at walang imposible.